What's up, mga idol? Magandang araw! For today's video ay luluwas ang buong barangay para manood ng basketball sa kabayanan.
Wow!
Ngayong araw nga pala ang opening ng basketball ng mga kabataan. Kaya naman always support ang ating mga kabarangay at isa na rin ako roon.
Yes!
Sumakay na nga kami ng bangka, mga idol, at maglalayag kami ng mga isang oras bago makarating sa kabayanan. Hindi ka naman maiinip habang nasa bangka dahil napakaganda ng tanawin na iyong makikita habang naglalayag.
Nice.
Bale, pangalawang bangka na kami nasakay dahil maagap umalis yung unang bangka. Napaka-supportive talaga ng aking mga kanayon. Biruin mo, dalawang bangka ang kanilang meron.
Wow!
Makalipas nga ang isang oras, mga idol, ay nakarating na rin kami sa kabayanan. Hindi na nga namin inabot ang parada dahil maagap nga raw itong nagsimula. Sayang naman!
Laro ng Barangay Mabuhay Basketball and Volleyball Team 2024.
Nang dumating nga kami sa court ay isa-isa nang tinatawag ang representative ng bawat barangay. Grabe, mga idol, sobrang rami ng tao. Hindi lang pala basketball ang laro na gagawin, meron rin palang volleyball. At syempre, may representative rin naman pala tayo. Yo, shoutout nga pala sa mga players natin, volleyball at basketball. Galingan nyo sa mga laban. Win, win, win! Naalala ko tuloy ang panahon ng aking kabataan dahil minsan ay naging parte rin ako ng palarong ito at naging representative rin ng ating barangay sa larong basketball.
Pwede na!
Wala lang, share ko lang. Sunod naman ay tinawag isa-isa ang napakagagandang mga muse, mga idol. At ang nanalo nga riyan ay ang kapatid ng aking tropa na si Unique Dehumo. Shout out sa'yo. Congratulations! Ang representative ng kalapit naming barangay, ang Barangay Boor. Matagal-tagal pa nga kaming naghintay dahil second game pa nga ang aming barangay. Habang naghihintay ay bumili na ang aking darling ng aming tanghalian at rito na rin kami mismo sa court nagtanghalian.
Wow!
A few moments later.
At sa wakas, mga idol, ay nag-umpisa na rin ang aming pinakahihintay. Grabe ang sigawan ng aking mga kanayon pag nahahawakan na ang bola. Talagang matutulig ka. <laughs> Tara mga idol, panoorin natin ang ibang kaganapan sa laro.
15 seconds to shoot. Gutierrez to Flores.
15 seconds to shoot. De La Vega. Di ba kay Geronimo? Ito, veterano, veterano mga galawan dito. Geronimo! Geronimo! Tumama pa kaya bumigay. Malili. Lays up. He misses. Good for the good. Geronimo, finger rolls for two. Thank you.
At yun mga idol, natapos na nga ang laro at nanalo nga ang aming barangay. Napakagandang laban at nice game nga pala sa Barangay Tuna dahil kinabahan rin ako roon. Tambak ba naman kami ng una? Buti na lang at nakahabol. Pagkatapos nga ng laro mga idol ay kanya-kanyang pulasan na at ngiting panalo kaming mag-anak. Wow! Siyempre, masaya tayo dahil sa pagkapanalo ng aming barangay. At ngiting panalo rin ang ating mga kabarangay. Wow! Ganun naman talaga, basta kabarangay, manalo matalo ay suporta pa rin tayo. Good luck sa mga susunod na laban at siyempre, naroon rin kami para sumuporta sa ating mga manlalaro. Napakahuhusay ninyo. Proud to be Lambakenyo. Wow! Okay mga idol, nakarating na nga kami sa aming bahay. At kung nagustuhan ninyo ang video ito, baka naman pa-like, share, and follow na rin po bilang suporta sa akin mga idol. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!